Buhay para sa Pag-ibig. Isang tula ni Roger Henderson. Araw-araw, hinahanap ko ang kabutihan. Araw-araw, hindi ko ito nakita. Pero naroon ang biyaya ng Diyos. Sa likod lang, o dapat kong sabihin, lampas pa. Nang magbukas ang aking mga mata, nawala ang pagkabulag, lampas sa kabaliwan, nagniningning ng napakaliwanag. Tulad ng araw sa langit o mga bituin sa gabi, malayo sa kalungkutan at mga paghihirap, ipinapakita sa akin na ang ating Panginoon at Tagapagligtas na siyang ilaw, banal sa lahat, makatarungan at tama, nagdadala sa atin ng kahulugan ng pag-ibig sa pamamagitan ng kanyang buhay. Naisip mo na ba talaga kung bakit pinili ni Hesukristo, ang ating Panginoon, Diyos at Tagapagligtas, na mamatay para sa atin? Hindi siya naghanap ng kapangyarihan o kaluwalhatian lamang, kundi dahil sa kanyang dakilang pag-ibig sa atin, tiniis ni Jesus ang krus at malaya niyang ibinigay ang kanyang buhay upang tayo, na nawawala sa dilim at kasalanan, ay makatanggap ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Sa pamamagitan ng kanyang sakripisyo, natuklasan natin ang pag-ibig na walang katulad sa lupa, isang pag-ibig na nagliligtas, nagpapanibago at nagliligtas sa atin magpakailanman. Kung naghahanap ka ng pag-ibig na hindi kumukupas, tumingin ka kay Hesukristo. Ang kanyang buhay, ang kanyang kamatayan, at ang kanyang muling pagkabuhay ang pinakadakilang patunay na ang tunay na pag-ibig at pag-asa ay matatagpuan lamang sa Kanya. Sa pamamagitan ni Jesus, natuklasan natin ang buhay na walang hanggan. Sa biyaya ng Diyos, sa pamamagitan ng pananampalataya, maaari kang magtiwala sa Kanyang banal na pangalan, sapagkat walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao na sukat nating ikaligtas. Para sa higit pang nakapagpatibay na nilalaman, pakibisita ang howtogoheaven.com. Mag-like, mag-subscribe, at magbahagi.